Okay, at sa oras pong ito ay meron po tayong makakausap sa linya ng ating telepono. Ayan, at ito pong kausap natin ay mula pa po sa South, nasa Mindanao, Zamboanga ata, o ayan, mamaya, ayan. At siya po ay si Sonia De La Cruz. Ayan, Sonia, hello?
Yes po.
Ayan, oh. Tama po ba? Kayo po'y nasa Zamboanga ngayon? O
Zamboanga City po.
Zamboanga City. Ayan, at si Sonia, ayan, nakikita po natin sa larawan na yung po mga nanonood po sa atin sa ating live streaming sa Facebook at YouTube.
Opo.
Ayan, makikita nyo po, nakasalamin po si Sonia. Sonia, ilang taon ka na?
46 po.
46. So, ikaw ay meron ng pamilya?
Yes po.
Ayan. Ilan yung anak mo, Sonia?
Limang beses ako ng anak, pero anim sila kasi kambal yung bunso.
Wow, so blessed. <laughs> Marami kang ano, marami kang katulong, katuwang sa buhay.
Kambal. Marami, marami.
Opo.
Marami po.
Ayan. At eto, babanggitin natin sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na dito sa Guimba at sa Karatig bayan na rin. Yung purpose po ng pakikipag-ugnayan natin kay Sonia ay dahil siya po ay mananawagan sa kanyang ama. Tama, Sonia?
Yes. Yes po.
Opo. Ano po ang pangalan ng iyong ama?
Sabi ng nanay ko po, Renato Dela Cruz po.
Renato Dela Cruz. Sabi ng nanay mo, kasi hindi mo pa ba nakita ni minsan ang iyong ama nung ikaw ay silang?
Hindi po. Hindi.
Hindi.
Kahit wala. Kahit litrato, sir, wala.
Wala. Paano ba nagkakilala ang iyong mother? Ayan, ano pangalan ng mother mo?
Amalia Ramirez.
Ayan, nakikita po. Amalia Ramirez. Paano nagkakilala ang mother mo at si Renato Dela Cruz?
Sabi ng nanay ko, na-assign na yung tatay ko sa Basilan dati. Sundalo kasi yun siya, Army.
Army. Ayan. At
33rd IB yata yun siya, sir.
opo, Army. So, nabanggit ng nanay mo na taga Guimba itong si Renato Dela Cruz?
Opo, Guimba lang po. Yun lang po ang naalala niya.
Naalala niya. Ilang taon na ng mother mo?
Nasa 60.
60.
59 to 60.
So, ang father mo maaring 60 plus.
Opo.
Opo. Napunta na ba mother mo rito sa bayan ng Guimba?
Na yung, dyan siguro, dyan naman siguro ako pinanganak.
At dito ka ipinanganak?
Opo, kasi yung live birth ko, sa Guimba, Nueva Ecija ako na ano, baptized.
Ah, na-baptize. Oo, so andito mga dokumento mo. Oo, doon sa ano, doon sa oh, may address kung anong barangay ah. Saan bang barangay? May binanggit ba kung saan barangay nanirahan ang father mo?
Nga, hindi ko na, kasi yung baptismal ko, sir, nung nasunugan kami na wala lahat.
Mm?
Pero ang alam ko, nakita ko lang doon Guimba, Nueva Ecija. Nasunog kasi lahat ng mga documents ko. So, naalala ko lang, sabi ko, sa Guimba ako na-baptize.
Ayun. Oh, nabaptize. Nakakuha ka na ba ng ilang dokumento sa PC, sa ano, sa Philippine Statistic Office?
Opo. PSA? Wala pa po.
Opo. Wala pa. Baka kasi doon malocate natin kung saan barangay. Anyway, kahapon sinubukan ko pong magpunta diyan sa Barangay Cardinal at sa Nagpandayan kasi diyan po merong mga De La Cruz. <laughs> Ayan. At katunayan, ang punong barangay ng Cardinal, nako, si Cap Rogelio De La Cruz.
Opo.
Ayan, ayan. <laughs> Mag De La Cruz yan. At nakausap natin dyan si Kuya Rodrigo De La Cruz. Ayan, parang may inaalala siyang pinsan. Pinsan raw niya at mga ganong edad, mga 60 plus. Pero parang hindi na naninirahan ngayon sa Guimba. Ayan, at tayo'y nagpunta rin kahapon sa Nagpandayan at nakausap natin, ako si Kapitan Willie Gutierrez. At yung mabait pong sekretary, napakasipag si Renato. Akala ko siya na yung hinahanap mo, Renato. Kaso Corpus, hindi po De La Cruz. Ayun, at medyo bata pa po tong Renato Corpus.
Opo.
Mga edad 30 pa lamang po ito sa itsura. Ayan. <laughs> Ayan.
<laughs>
So, hinanap niya isa-isa. Yung mga, merong listahan, may mga folder eh, itong Nagpandayan. Nulat ng mga naninirahan, purok, ang dami nga De La Cruz.
Opo.
Isa raw sa pinakamalaki na pamilya sa Nagpandayan ay De La Cruz.
De La Cruz.
Pero walang nakitang Renato. Pero ito, yan, manawagan tayo kasi alam po ninyo, meron pang mga De La Cruz dito sa Santa Veronica. Ang kapitan po dyan ay De La Cruz din po. Ayan, si Kapitan Noli De La Cruz.
Opo.
Meron din mga De La Cruz sa San Roque.
May mga anak din yung sila, sir.
Opo. O manawagan ka, Sonia. At baka kung hindi natin alam kung buhay pa o patay na ang si Ginoong Renato, no?
Opo.
Opo.
O manawagan ka, baka sa mga anak o kung buhay pa siya, ayan. O gusto mo ba siya makita?
Sana po.
Gusto mo ba siya makita?
Opo.
Makausap o kahit makausap man lang.
Baka sakali mahanap ko po. Gusto ko talaga ma-meet.
Mamit, oo, siyempre, no, tatay mo siya. Oo.
Opo.
Oo, so ayan, sige, manawagan ka, Sonia.
So, sige po. Ako po yung si Sonia Dela Cruz na dinadala ngayon na Tolosa na kasi ng asawa ng nanay ko iba, pero namatay din. Yung tatay ko si Renato Dela Cruz po na taga Guimba, Nueva Ecija. Yun lang po ang naalala ng nanay ko. Pero yung nanay ng tatay ko si Renato, Teofila daw yung nanay. Kung meron man dyan na anak ng tatay ko, kilala yung nanay ko.
Mm-hmm.
Tapos yung lola nila si Teofila, baka sakali, kayo yung kapatid ko, nakikinig ngayon. Nanap ko po yung tatay ko matagal na.
Opo.
Sana mamit ko kayo, mga kapatid ko.
Ayan. O, kamusta si nanay? Anong pangalan ng nanay mo? Amelia?
Amalia Ramirez po.
Amalia Ramirez. Oo.
Ramirez. O, kung sino mo yung dyan, baka nakikinig kayo ngayon, Renato Dela Cruz na yung naging partner ng nanay ko dati, na si Amalia.
Ramirez.
Po ako ngayon, nanap kayo. May mga kapatid ako sigurado.
Ayan, opo. O, kamusta nanay mo? Malakas pa ba?
Lakas pa po.
Ayan, oo. So, meron ka rin naging kapatid sa nanay mo?
Dito sa nanay ko meron din po, tatlo kami, ay tatlo sila.
Tatlo sila. Oo, so apat kayo. Ayan. O, sige, sana nga.
Mga asawa na rin lahat.
O, sige nga. At sana nga ay ma-meet mo pa. Makausap mo pa, makita mo si tatay mo, si Renato Dela Cruz. At tayo'y may mga kinausap na po tayo dyan sa Cardinal at saka sa Nagpandayan.
Opo, opo.
O sana ay makatulong sila. At sa mga nakikinig sa atin ngayon.
May makakilala man po sa tatay ko yung nanay na anak ni Teofila. May mga apo naman yan, apo, kapatid ko man yan. May number naman ako dyan sa inyo, sir, no? Pwede niyo po ako tawagan.
Opo, opo. Opo, makipag-ugnayan lamang dito sa radyo at bibigay ko yung number mo sa kanila.
Opo. Okay po.
Ayan, maraming salamat sa iyo, Sonia.
Thank you din po.
Ayan, okay.
Salamat.